RMN Network News.
Truck driver patay nang matagpuan sa tabi ng CR. Detalye po ng balitang yan mula kay Idol Edgardo Maceda ng iFM Lucena.
RMN Live Report.
Isang truck driver ang nakaramdam ng tawag ng kalikasan at natagpuang patay. Kinilala ng pulisya ang biktima na si Alias Moriel, 44 anyos, ng Macalelon, Quezon. Alas 7:40 ng umaga nang makatanggap ng report mula sa isang negosyante ang Mulanay PNP hinggil sa natagpuang bangkay. Ang biktima na nakabulagta sa sementong sahig malapit sa comfort room na hawak ang cellphone at lighter, at nang siyasati ng mga investigador ang cellphone nito ay kachat ang asawa ng 4:24 ng umaga na nakasal sa conversation na siya ay nilalamig at walang gamot na iinumin at handa na magbawas. Ayon sa nag-ulat, ang biktima ay diabetic patient at dumaranas ng high blood pressure at posible na inatake ito sa puso. Sa pagsusuri ng mga otoridad ay wala namang indikasyon ng foul play at ang kamatayan ng biktima ay natural. Kasama mo sa RMN Calabarzon at 106.3 iFM Lucena, Idol Edgardo Maceda, TatakRMN.